Book sixteen, Chapter seven, page twelve. Hi! Andito na ako sa bahay. Grabe. O T na naman kami. Kapagod. <laughs> Kaninang umaga nag-film ako nung ano, nung review ko dun sa dalawang mascarang tinry ko. Uh, magkahiwalay yung araw na tinry ko siya tapos nagbigay ako ng review sa kanya. Kasi wala lang, para mas presentable. <laughs> Tapos ano kasi, um, syempre 'di ba pag naghilamos, um, ang pangit-pangit ko na nun. Kaya, ayan, dapat mag-film tayo kapag naka-makeup. Sabay ganun. <laughs> Hindi, ano lang, wala lang. Hindi ko lang feel nung araw na yun. Kaya lagi yung mga review ko, ibang araw. Kasi parang, um, inoobserbahan ko muna siya ng maayos. Tapos, nag-iisip ako ng, um, kung ano yung tamang sasabihin about dun, yung ganun. Kasi, alam niyo na, pamali-mali ako. Tapos may pagkabulol na hindi mo maintindihan. <laughs> Ayun. So, ang lapit ko ba? <laughs> Ayan, so, ang init, grabe, as in, dito ata sa loob thirty degrees. So, ang init talaga. Kakabukas ko lang ng aircon, kaya lang, hindi naman agad-agad kakalat yung lamig, diba? So, ayun. Buti na lang sa trabaho ko kahit papaano aircon. Kawawa nga yung parents ko kasi sila na yung mas matanda. Sila pa yung, yung trabaho nila doon sa mainit. Pag summer, mainit. Pag winter, ang lamig. So, ayun, kawawa sila. Inaantay ko sila kasi um, bumili sila ng dinner. Ang dinner namin. Tapos, mga tinapay, ganun. So, gutom na gutom na ako. Anyways, maya-maya andito na yun.
Book sixteen, Chapter seven, page thirteen.
Book sixteen, Chapter seven, page fourteen. Good morning! Ayan, work, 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 work na naman tayo today. Ah, parang ngayon kasi sunod-sunod yung O T. So, parang nakakamiss yung mga araw na ano, maaga akong umuwi. Yung ano, umuwi akong medyo maliwanag pa. Ngayon kasi pag umuwi ako, um, minsan pag cloudy or pag rainy days, madilim na. Tapos pag maaraw naman, medyo maliwanag naman, pero hindi na masyado kasi seven ako umuwi eh. seven yung um, tapos ng trabaho ko. So, ayun, wala ako masyadong time mag, um, mag-vlog. Pag ganito lang, umaga, ganyan. Kasi pag nandito na ako sa bahay, nawiwirduhan si mama. <laughs> Minsan, alam mo yun, ano, pakiramdaman kami. Pag, kasi magkatabi lang yung room namin. Tapos, pag nagva-vlog ako dito, minsan naririnig ko na lang na yung, ano, yung volume ng T V sa kabila, ang hina. Parang nakamute na nga eh, kasi siguro pinapakinggan niya ako. Parang, ano, anong ginagawa ng anak ko? Yung parang <laughs> ganun. So, ayun, um, pakiramdam, nawiwirduhan siya. Pero, ayun, um, At least nagkaka-time naman mag-vlog. Tsaka ano, na-enjoy din naman ako manood ng mga vlogs. So, ayan. <laughs> Ah. <sighs> Nakakasawa na rin mag-ano. Kasi sa trabaho ko, ang dami kong ano, oras mag-isip. Alam niyo yun siguro kung halimbawa, um, andun ako sa stage na may mga gusto akong kalimutan mga bagay-bagay, mahihirapan talaga ako kasi dun nga sa trabaho ko, ang dami kong oras mag-isip. Alam mo yun, kahit gusto ko nang kalimutan, maiisip at <laughs> maiisip ko pa rin. Naalala ko nung time na broken-hearted ako, grabe, hirap na hirap talaga ako. Kasi parang yun yung pinakaunang um, heartbreak ko. Dati, naranasan ko din naman yung um, mag-break kami ng boyfriend ko, ganyan. Tapos, um, masakit, pero kahit papaano ready ako. Eh, last year ata yun, hindi ako prepared. Grabe, ang sakit, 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 sakit talaga. Yung parang tipong, hindi ko na alam, gusto ko siyang matanggal sa isip ko, pero paano? <laughs> Ganyan. So, ayun. Ngayon naman, okay naman ako. Um, wala rin naman akong gustong kalimutan, kaya lang naboboring ako sa trabaho. So, ano yung ano, pwedeng isipin while working? Alam mo yun, um, syempre, pasalamat din naman ako, may work ako, diba? Hindi pareho ng iba na nahihirapan sa uh, maghanap, paghahanap ng trabaho. Tapos yung iba may trabaho pero hirap pa rin sa buhay. So, iniisip ko na lang lagi na dapat hindi ko talaga katamaran yung trabaho. Dapat maging thankful ako sa lahat, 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 lahat ng blessings. Kasi, diba, um, tayo naman, pag may problema, dapat lagi nating isipin na meron pang ibang tao na mas may mabigat na problema. Pero ang iba sa kanila, diba, very positive yung pagharap sa buhay. So, how much more tayo, diba? So, ako, problema ko lang naman, naboboring ako sa trabaho. So, yun lang. Kaya lang, ayun, ano pa ba yung pwede kong i-imagine? Alam niyo yung lahat ng um, pangarap kong puntahan, narating ko na sa imagination ko, lahat ng gusto kong pakasalan. Ayan, si Zac Efron, ilang beses na kami nagpakasal sa panaginip. <laughs> So, ayun, ang daldal ko na naman. Okay, sige, papunta na ako sa trabaho. Bye!
Hi! Ayan, magda-drive na ako papunta sa work, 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 work.
Naubos na pabango ko. Ayan, konting-konti na lang. Ano yan? Johnson Baby Cologne. <laughs> Itong lalagyan, nabili ko siya sa Daiso. Ang cute. Ganyan. Ang sarap ng feeling kapag medyo maaga. Nagkakaroon ako ng time mag-video. <laughs> Hi! Nakauwi ako na maaga ngayon. Magsi-six pa lang. Kain ako ng cake. Yay!
Ang YouTuber of the day ko ngayon ay si...
It's another day, another life, another V L O G.
It's another day, another life, another V L O G.
<laughs> Lagi siyang paulit-ulit sa isip ko, promise.
Ayan ang kanyang channel.
Isaw Productions. Hi! Nanonood ako ngayon ng Yote News. Yung topic nila ngayon, yung tungkol sa mga pulis sa Pilipinas. <laughs> Part three na to! Grabe nakakahiya, diba? Kasi kahit naman tayong mga Pilipino, diba, alam natin na yung mga pulis sa Pilipinas medyo hindi talaga okay. As in, diba, lalo na ngayon, merong ano, ang probinsyano, doon nakikita talaga natin kung ano't anong klaseng mga pulis din yung andun, diba? So, ayun, unfortunately, yun yung hindi okay. Pero ngayon si Duterte na yung president, sana, sana, sana magbago na. So, ayun, yun yung pinapanood ko ngayon. Pinalabas siya kagabi. So, ngayon ko pa lang siya pinapanood. Ito yung kakainin ko. Pancit canton. Um, anong flavor ba to? Yung original, yung kulay yellow. Ito. Um, oh. Ito, ito. Original flavor ng pancit canton. Tapos meron pa ito. Yan. Tinapay. <laughs> Hi! Ayan, naka-makeup na ako. Nagpalit pa ako ng damit. <laughs> Kakatapos ko lang mag-film ng Fifty Shades Trilogy. Ayan, so, mahilig kasi ako magbasa. Although wala ako masyadong time. Um, ayan, ang dami ko rin kinuwento tungkol dito, tungkol sa um, pagbabasa ko ng libro sa video na yun. So, sana, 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 abangan nyo. Ayan, so, um, ano kasi, di ba, minsan lang kami ngayon um, makauwi ng maaga and sila mama kasi, <clears throat> sila mama kasi umuwi sila seven thirty, ganyan, mag-eight. So, inisip ko na um, wag sayangin yung time, di ba, habang andito ako sa bahay na ako lang mag-isa, yun, mag-film, film, film na ako. So, <laughs> ayan, nakakatuwa, natapos ko siya. Kakatuwa. Um, it's already seven thirty, maya-maya andito na yun sila mama. Kaya lang bibili daw sila ng pagkain eh. Yung dinner namin. Kaya, ay, dinner nila. Kasi kumain na ako. So, ayun, uh, manonood na ako ng P B B. Yay! P B B! Pinoy Big Brother!
Sa muling pagbubukas ng bahay na bumago sa tahanan ng maraming Pilipino.